Kiss na kilay yan, wala nang iwan. So, kausapin ko muna yung ano. Kumain na kayo ng hapunan? Kita mo. Ilan kayo lahat dito? Bong, reserve ka ng 200 sa Manila Hotel. Bakit daw? Doon ko kayo pagkainin. Ayaw ninyo? Okay. Bong, 200 sa Manila Hotel. Manila Hotel. Gusto nila Manila Hotel. Nakatikim sila ng... Basta yung nakabarong lahat doon, naka-gown. Huwag ninyong pansinin yon. Kaya na, hindi tayo magkakilala. Pero sabi ni Mayor, dito kami magkain ng hapunan. Manila Hotel. Para makatikim kayo. Handa ba tayo magrevolusyon? Sinong leader ninyo? Gagawin sa gobyerno man ako. Dito nga ako nag-aral, sarado. Dito ako. Hindi, ganito lang. Total, sadya na talagang pinili ninyo ako. Bigyan niyo ako ng konting panahon. At nangyayari naman lahat. Yung pangako ko na korupsyon, wala. Wala na talaga. Ayaw ko talaga ng korupsyon. Papatay ako ng tao dyan, basta korupsyon. Huwag kayong pumasok ng droga kasi pumapatay talaga ako ng tao dyan. Oh. Ngayon, trabaho lang. Ang trabaho ko, maghanap ng... Nahutdan akong tinagalog ang puta. <laughs> Maghanap ako ng lugway oportunidad para tayong lahat mabuhay, ha? Wala lang violence, wala lahat. Ito, NPA ito. Alaala ko pa, sub ko na ito, sub-commander. Eh, ito, okay, ayaw tumingin. Ano yan? Sa pinansya. Oh, ito sa